Eh, kunti lang sabit.
Ayan mga ka-anglers, panibagong episode na naman ng ating fishing adventure. Shout out sa lahat ng mga anglers and happy fishing!
Tapos, gamit yung loryo. Ayan. Ayan lawan niya. Hmm, dito na kami guys. Arriving to Malawaan. Ayan, titingnan natin dito kung ano yung mga nahuli na ng mga ka-angler natin. Karating na kami dito. Malawaan, ganda ng araw. Ayan oh. So magsisit up muna kami ngayon. U L muna gamitin natin para makahuli kami ng pamain para sa crab trap mamayang gabi. Ah, ayan. So yung gagamitin namin crab trap. This one. Kailangan namin makahuli ng pamain para may pain dito. So sa ngayon, mag-U L muna kami ni Money Boy. Ano man eh, ang gagamitin natin dyan?
Ultralight as usual. Sino Abu Garcia.
Ultralight, uh, Abu Garcia, at saka yan.
Seno na Abu Garcia.
Sinon at saka Abu Garcia. Ganda ng sit up mo ah.
Tamba lang.
Ayan, okay. So, sit up muna kami guys sa akin guys. So, jigging ang gamit ko, one point one grams. So, kailangan ko nang makahuli ng pamain. Ayan, target namin yung ano. Ito ang gamit ko rin, uh, Abu Garcia, Ultralight, at saka yung good catch natin na Vanquish. Vanquish Good Catch at saka Ultralight. Ayan. So, try namin ito kung makadali kaagad. Marami na dito nag-ano eh. Marami na nagka-cast. Tingnan natin kung may mga huli na yung tropa natin dito. <clears throat> Uy, yun. Dami dito ah. Mga tropa natin dito, foreigner. Ayan. Ayan, dami nang naguhuli, nag-ano dito. Dito tayo sa taas. Ayun. Meow meow. Pusa dito, taga-abang ng mga pamain nila. Ano yan kuya? May huli ka na? Meron na sila huli. Ano, anong isda yan? Baysa. Um, parang siyang bakuko pero baysa ang tawag nito sa amin. Si kuya nakadali niyan. Tapos may mga foreigner din dito. Ano, father and son. <laughs> Pastor, may dali na? Wala pa. Ang daming mga matsatsagang anglers din dito. Ayan. Tiyagaan lang talaga tong fishing. Ayan. Ah, doon, mayroon din doon. Ibang grupo rin doon. Tatry ko dito, baka makadali. So, update ko kayo mamaya guys. Gilid ng rally.
Ayan mga kapishing, try tayo dito at uh, four thirty na pala ng hapon yan. Malapit na. So ganyan yung mga saktong oras ng kagatan ng isda. I hope makadali ako dyan. Pabalik-balik na ako mag-fishing dito sa Malawaan. So based sa experience ko, dito sa area na to is umaga talaga maganda mag-cast dito. Lalo na pagka mataas yung tubig, mataas yung bite rate dito pagka morning bite ang aabangan mo. Sa hapon, meron din naman pa isa-isa. At, at yun ang hahabulin ko ngayon.
So ayan guys, dito may nakita ako, tingnan nyo. Mm, ayan. Ayan, oh, may mga foreigner dito. Kasama niya yung mag-ina niya. So ayun, basura na pisyon niya. <laughs> Akala ko pisyon eh. Ayan, dito ako sa gilid ng rallies. Ayan. So wala pa rin. Lipat ako dun sa kabila. Baka mayroon. Kailangan ko lang makahuli ng ano, uh, pangpain dun sa crab trap na ginawa namin kanina. Naisip ko nga magpalit ng pain. Ayan, marami akong nakikita maliliit na isda. Balak ko uh, gawin pamain yan. Pero sige, hanap muna ako ibang spot. Lipat muna ako, tatry ko muna tong jig head. At saka soft bait. Hmm. So lipat ako dito. Ano master, may huli na? <laughs> Wala pa daw. Nag-bibit and wait sila dito. Ayan. Anong pain nyo, master? Pusit. Oh, pusit daw pain nila. Ayan, ganito lang kaganda mag-fishing. Nakaka-relax. Ayan.
So ayan guys, napakaganda talaga pagmasdan yung haring araw pagka palubog na.
So,
Ito yung isa sa nakaganda sa pagpi-fishing eh.
lipat kami dun. Nandun si Manny. Madami na rin nakapwesto dun.
Mayroon kang opportunity na makita yung mga ganito kagandang tanawin.
Ayan.
Nakaka-relax, nakakatanggal ng stress.
Update ko kayo mamaya guys. May nakita ko maliliit na isda. Huhulihin ko yan. Yun yung gagawin kong pamain dun sa jig head. Ito gamit ko. So lalagay ko muna yung camera dito para mahuli ko yan. So ayun, dun. Yung huhulihin. Ito gamit ko, huli ako pamain.
Yun, isa. Dali. <laughs> Effective nga to. <laughs> Ayan. Sakto to pamain dun sa jighead. Ayan. So, tatry ko na.
Ang pampain.
Ito pampain ko para <laughs> Ugoy. Tumakas ka pa. <laughs> Sa ulo ko lang siya sasabitan para hindi siya kagad mamatay. Agoy. Mamatay. Likot mo naman. Ayaw pa niya magpapain ah. Ayan. Ayan. Ganyan lang siya. Oh, try ko. Hagis ko dito baka makadali. Ay guys, tingnan nyo.
Lumapit pa dito. Lumapit pa rito.
Guys, nagamit ko. Nanghuli ako dito lang din. Wala pa rin na kumakagat. Update ko kayo mamaya. Ayan, dumarami na sila dito. Andito pala kami guys sa gilid ng Rales. Yan si Manny. So, ganun pa rin. Dito pa rin yung panghuli namin ng pain. Na walang kumakagat. Ayun, piso na yata yun si Kuya. Kadali na yata. Tingnan natin. Ah, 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 wala pa rin.
Hmm. Wala. So wala pa rin nakakahuli guys. Dito pa rin kami sa Malawaan. Ayan. So marami ako nahuling pamain. Oh. Ayan oh. The best to pampain dun sa jighead. So tatry ko tong pain na to. Kung wala namang pain mamaya sa pang-alimango, pwede na rin to. Ayan, pabalot ko lang yan sa net. Ayan, ayos na rin yan. Madami yan dito guys. Oh, ayan, oh, lumalapit lang sila. So mabilis lang hulihin. Update ko kayo mamaya pag nakahuli to. So, marami na kami dito. Ayan ang mga master natin. <laughs> Tapos ako, ayan, nag-bit and wait na muna. Ayan. Pang kumakagat eh. Andun si Money Boy. Ayan oh. Tapos dito. Ayan sila. Madami na nagpi-fishing dito. Uh, jig ang gamit nila. Jig. Uh, wala pang binibigyan ng isda. Tapos, ito yung pamain namin para mamaya. Yan, konti pa lang pang alimango at saka pang bit and wait na rin. So, sana makadali.
Ayan guys, kinabukasan na po ito ng umaga at sa wakas, may kumagat na nga.
Eh, kunti lang ang sabit. Bunganga, kunti lang. <laughs>
Landed.
Ayan. Alandit tayo guys. Isa. Gamit natin yung Shimano Lure. five grams. Pero, ang ipit ko, wala pa yan. Maganda yung pagkaano niya, oh. Matibay talaga yung hook. Hindi man lang siya na ano, oh. Hindi man lang siya tawag nito.
No, not.
Naunat.
Function.
Fangs. Matibay talaga yung lure ng Shimano. Pero ito, bumigay. Tignan mo, muntik na, oh.
Snap.
Yung snap. Ito muna yan. Yan. Nakaisa na rin kami. Good size na din.
So, ayan, marami pa yan sila dyan sa gilid-gilid. Nagkakanaw-kanaw. Ano. Pabalik naman yung iba niyan dito mamaya. Ayan o, sa gilid oh. Tumatalon-talon oh. Dami. So, I hope makadagdag pa. So, ayan, lumipat ako dito uli sa ilalim ng tulay. Tapos, ay, medyo malakas na current. Try ko dyan kung makahuli ako. Testingin natin. Yung linipatan kong spot. Ayun o, may mga isda. So, ayan, napakapayapa. And sana makadali. Doon sana oh. Kung maabot lang ng cast, kaso malayo yata. Ayan. Ayan, tubig, malinaw naman yung tubig eh. Tapos, gamit kong lure yung ayan. Ayan, lawan niya. Shimano. So, luminous na Shimano. Tatry kita. Ayun oh, meron na. Ayun, ayun, ayun. Hagisan ko yan. Lang guys. Naghahanap ako ng pwedeng malagyan ng camera. Wala akong dalang ano, holder. Ayan, nakaisa na pala ako. Wala akong dalang ano ah. Stand. Ayun, dito kaya pwede na siguro to dito. Ikot ko lang ng ganyan. Kaya, bahala na si Batman. Kita kaya. Pasensya na kayo guys ha. Uh, ginagawan ko talaga ng paraan to para diba, makalagay ng maayos sa camera. Tingnan nga natin. Yan. Pwede na siguro yan. O kaya masyadong mataas. Baba ko konti. Yan sana o ganyan oh. Yan. Pwede na siguro yan. Unang hagis.
Guys, dito talaga sa pagpi-fishing, dito lang talaga kami mga angler nakakakuha ng peace of mind. May mga bagay kasi na iba ang nidudulot na kapayapaan ng kalikasan. Kita nyo guys, napakatahimik ng lugar. Malaya ka makapag-isip ng kahit na ano. Tapos nag-aabang ka kung ano yung kakagat. Di mo sure kung ano yung isda na mahuhuli mo. Yun yung isa sa nakaka-excite sa pagdating sa larangan ng fishing.
Mga master, marami palang tumatalon na isda dyan sa harapan ko. Kaso, hindi ko sila mapakagat sa lure na gamit ko. Baka naman may tip kayo para sa paghuli ng tarpon. Alam ko kasi tarpon yung isda na tumatalon dyan sa spot na ha, pinagpipishingan ko. Kaso, parang ayaw nilang kumagat sa lure. Baka may idea kayo, pa-comment naman dyan, master, para makatulong. At next na fishing ko dito, eh, baka naman madali ko na tong mga to.
Abot. Ayan guys, hindi na nadagdagan yung huli. Eto, goods na rin. At paano nakaisa. So, thank you sa panonood at next video na lang uli.